Sa unang araw ng pagbabalik ng Kongreso mula po sa bakasyon, may sibakan agad na nangyari. Ang casualty, ang chairman ng House Committee on Appropriations, si Congressman Zaldy Co. At hindi po ito basta-basta. Ang komite sa Appropriations na marahil ang isa sa pinakamahalaga at pinakamaimpluwensyang komite sa buong Kongreso. Dahil ito po ang bubuo ng taunang budget ng gobyerno. Lahat ng mga ahensya ng gobyerno halos manikluhod na dadalaw sa Appropriations Committee.
Nag-resign ba? Nag-resign na?
Si Kong?
Si Kong Zaldy Co sa kanyang pagiging, ano, sa Appropriation Committee?
Ko. Oo. Chairman. Oo.
Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried. Session suspended.
Oo, parang ano na, parang sa nabasa ko rin doon sa kanyang ano pahayag
Bakit parang biglaang napatalsik sa kulambo itong si Zaldy Co? Sa unang araw ng sesyon kanina, may naghain ng mosyon na deklarang bakante ang posisyon ni Co bilang Appropriations Committee Chairman. Ang pagdeklarang bakante ang isang posisyon ay katumbas na rin po ng pagsibak sa isang opisyal. At ang mosyon ay hindi galing sa kung sino-sino lamang, kundi sa mismong anak ng presidente na si Congressman Sandro Marcos. Ang tanong tuloy ng ilan, meron ba itong ibang ibig sabihin? Isang oras matapos siyang masibak sa katungkulan, naglabas si Co ng sariling pahayag. Kusa raw siyang nagbitiw dahil sa ilang pressing health concerns. Yun lang, kahit si Congressman Benny Abante, ang co-chairperson ni Co sa Appropriations Committee, ay nagulat sa kanyang pagkakatanggal at mukhang nagulat din sa kanya umunong pressing health concerns. Ito pa ang isang paramdam, ang sabi ni Co sa kanyang pahayag na he serves lamang at the pleasure of the majority.
sa media. So parang minabuti naman niya na rin mag-resign dahil mukhang naging ano na naging
Sa kalusugan niya.
Hindi.
oo, parang siguro masyado siyang
Yun ang, di ba yun ang sinasabi niya?
Masyado siya na-stress?
baka naman na pressure siya, no? Baka naman na pressure siya dito sa mga development, sa mga pangyayari doon sa budget.
Saan sumabit si Co? Bilang Appropriations Committee Chairman, si Zaldy Co rin ang pinuno ng House Delegation sa Bicameral Conference Committee, ang grupo na gumawa ng pinal na bersyon ng General Appropriations Bill. Kung tanda po ninyo, sa BICAM nangyari ang maraming milagro sa budget gaya po ng paglobo ng Public Works budget ng billion pesos at ang pagbawas ng pondo ng maraming social services gaya po ng DSWD, edukasyon, agrikultura at ang PhilHealth. Samantala, pinasok naman ang 26 billion pesos na pondo para sa AKAP, ang ayuda para sa kapos ang kita na hinala ng marami ay pork barrel lamang ng mga congressman at mga senador. Lahat po ng mga ito naging sobrang kontrobersyal at kinailangan ng damage control ng Malacanang. Nag-line veto ang Pangulong Marcos sa halos 200 bilyong piso na mga proyekto. At sa huli, mukhang si Co ang unang nalaglag dahil sa sigalot sa budget.
Ito sa usapin din ng ano no ng
Ano ba yung mga nangyayari sa budget ko?
Oo nga.
impeachment.
Oo nga, Kong.
Bakit nai-stress siya?
Well, hindi ako privy, no, pero mukhang nagkaroon ng naging problema. <laughs> Naging problema si President doon nga sa nangyaring naging desisyon ng BICAM.
Ah.
Ngayon parang si Chairman ko lang yung parang naging sacrificial lamb. <laughs> Kumbaga na-sacrifice siya, no?
Hmm.
Kasi ang chismis, parang siyempre galit na galit daw si President Marcos doon sa resulta noong budget.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Pero kung gano'n, dapat binalik niya. 'Di ba may panahon pa naman sana siya na ibinalik sa BICAM.
Mhm.
Parang nasabi niya sa BICAM na ibalik niyo ang PhilHealth, ibalik niyo itong tinanggal sa DepEd, ibalik niyo itong ganito, 'di ba?
Hmm.
Kung meron siya talagang gustong baguhin kasi wala naman kasi sa kapangyarihan niya na ibalik yung sa PhilHealth. It is the
Mhm.
Yes.
BICAM lang saka ng
Opo,
Oo.
Kongreso.
oo.
So parang may ganong problema doon sa baka budget, ayon tungkol sa impeachment o yung tungkol doon sa
May oras pa ba nun, Kong? Eh, papasko na nun eh.
Mm.
meron pa. Meron pa kasi alam mo itong BICAM na to, ang dinig ko nga lang diyan eh, parang isa, dalawang araw meeting yan, di naman talaga scrutinized.
Hmm. Hmm.
Di ba sinabi nga pinag-aralan ng task force nila, no?
Oo, pinag-aralan pa po ni PBBM sa ng mga ekspertong grupo niya.
O isang group.
Nakita namin sa picture.
Oo, for 10 days, no?
Ah.
Mula noong December, kailan ba ipinasa yan?
Hmm.
December 18 eh, 19 eh, nang niratify namin. Tapos, meron pa siyang more than 10 days, no?
Hmm.
Bago yung 30 na, kasi pinaspone niya, di ba?
So kung magba-bicam, special ano yun? Special ano tawag dun?
Hearing.
Parang, oo,
Oo.
Oo.
special ang hearing niyan.
Pwede pa naman yun eh.
Oo.
Mm.
Oo, nagawa naman yun noon eh. Kaya talagang dapat, may nagagawa naman yan sa mga ibang bill.
Kumbaga, kung gusto, may paraan, no?
Ang dami ng mga proposed bills. Yes, ang dami mga proposed bills na nasa mesa na ng presidente, binabalik pa rin sa BICAM.
Mm. Mm.
Minsan nga binabalik pa sa committee eh.
Mm.
Yun ang worst. Kaya talagang ano, may time pa sana kung gusto talaga ni President Marcos na ibalik yung sa DepEd or ano man yung pwedeng ibalik.
Mm.
Eh, BICAM kasi ang gagawa nun, Kongreso.
Mm.
Wala sa kapangyarihan niya yun.
Mhm.
Kaya siguro Wala na siyang magawa.
Mm.
Magbibito na lang siya ng mga line item.
Mm.
Kasi dalawa lang yung pwede niyang gawin eh, mandato niya, no? Magbito ng mga line item or absolute veto. Iba.
Ay, hindi na, mahirap naman yun. Kasi kung magiging, ano tawag dito, yung dating budget pa rin, eh, oo.
Oh, absolute veto. Pag sinabing absolute veto, eh di ibabalik yun sa BICAM para ayusin kung ano man yung gusto niyang baguhin doon. Kasi wala sa kapangyarihan niyang baguhin.
Ah. Mhm.
Oo.
So, dapat nag-absolute. Kaya inisip ko kasi baka ano, baka walang time. At hindi makapagpasa ng ano, GAA. Yun yun.
Ay, meron pa talagang time. Meron pang talagang time.
Mm.
Kasi yung mga nilagay sa BICAM naman na idinagdag, kitang-kita naman na yun eh, di ba?
Mm.
Ilan lang mga items yun eh.
Mm.
Na kung ayaw niya talaga, alam mo, 288 billion na mga insertion sa infrastructure. Kung vinito niya yon, di ba? At tinignan niya kung ano yung mga nilagay sa mga unprogrammed appropriations na ipabalik niya dapat doon sa programmed appropriations. Mga ganun ba na?
Eh, bakit si ano lang?
Madali lang yun. It would not take 10 <laughs> days. No, kaya tingin sabi nga namin, ano yan, wala naman siyang ginawa pagkatapos nag-ano pa siya ng 10 days na ganyan, eh wala naman siya na pwedeng magawa diyan.
Mm. Pero bakit si ano lang, si Cong Zaldy Co lang? Eh, meron namang counterpart sa Senate, di ba?
Yes, oo.
Mm.
Well, yun naman ang control niya yung speaker dito eh. Kaya talagang ano.
Mm.
Kaya
Oo.
Mm.
tingin ko parang nasakripisyo na lang si Chair Zaldy.
Sino papalit sa kanya, Kong Franz?
Meron na ba?
Wala pa.
May
So, ang mga pwedeng ipalit kasi sa kanya yung mga vice chair.
Mm.
Alam ba, yung senior vice chair.
Mm.
Tsaka yung mga vice chair yung pwedeng ipalit.
Mm.
No.
At pwede rin magkuha din ng iba.
Pero nabigla ba kayo?
At saka bakit ba't ngayon lang siya?
Nabigla. <laughs> Yes.
I mean, ayoko naman sinasabi, ba't ngayon lang nag-read?
Oo, nabigla kami kanina.
I mean, kung saan pasado na lahat, nandiyan na.
Hindi nga, baka nga na-pressure kasi nagalit nga si PBBM eh.
No.
Siyempre, ang galit naman siguro hindi naman isang <laughs> araw lang yun.
Mm-mm.
Oo.
Kasi trilyones ang pinag-uusapan
<laughs>
Mm.
dito. Oh, siya yung kumarga.
Oo. So baka may...
So, hindi niyo in-expect na magre-resign siya?
Hindi namin in-expect na magre-resign. Wala kaming kaalam-alam.
Mm.
Kaya lahat nga kami doon sa plenary nagtatanungan, ano nangyari? Bakit?
Mm.